Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin kung bakit ako hindi nagtagumpay na pag-aralan ang ilang mga lengguwahe at kung paano nyo ito maiiwasan. At ano nga ba ang kadalasang dahilan bakit hindi natin natututunan ang isang lengguwahe o ang isang bagay sa buhay. So, sa tingin ko at sa karanasan ko, isa lang ang talagang pinaka-importanteng dahilan. Ito yung dahilan. Yung dahilan kung bakit nag-aaral ka ng lengguwahe. Yung dahilan kung bakit nag-aaral ako ng lengguwahe. So, ano ba ang dahilan? Bakit ka nag-aaral ng lengguwahe? So, halimbawa, sa karanasan ko, syempre nag-aral ako at natutunan ko ang iba't ibang lengguwahe tulad ng syempre Ingles, Pranses, Espanyol, Italiano, dati yung Ruso, at ano pa, Portuges, at iba pang lengguwahe. Pero nag-aral din ako ng mga ibang lengguwahe na hindi ako naging fluent at hindi ko talaga nagamit. So, nag-aral ako ng isang taon, 2 taon, pero hindi ko ginamit yung lengguwahe. So, pwedeng makonsidera na isang failure o hindi, dahil hindi nagamit ang lengguwahe, dahil hindi ko na ginagamit ngayon at hindi ko maiintindihan ang lengguwahe, hindi ko pwedeng gamitin kung merong native speaker ng lengguwaheng ito. Yun ang karanasan ko sa Chinese, sa Japanese, at sa Kapampangan. Kapampangan, yung regional language sa Pilipinas. So, para sa akin, yun ang tatlong pwedeng isipin na failure, pero para sa akin, masyadong malaking salita ang failure.
So siguro ito yung mga layunin na hindi pa nakakamit. So pwedeng work in progress. Pero medyo lampas na sa deadline. Pero sa tingin ko yung dahilan ay isa lang. Dahil hindi malinaw ang dahilan ko kung bakit ako nag-aral ng Chinese at Japanese. At sa Kapampangan, hindi malinaw ang dahilan o wala akong motibasyon na aralin ang lengguwahe. So sa Chinese, dati nagsimula ako kasi maraming mga Intsik sa Pilipinas at malaki ang impluwensya ng China sa kultura at sa Pilipinas sa kasalukuyan. At maraming nakatira sa Pasay, sa Makati na mga Intsik. So, minsan gusto kong <laughs> kausapin sila pero hindi pwede dahil sa lengguwahe. Kaya nagdesisyon ako na mag-aral ng Intsik. At sobrang motibado ako. Sobrang malaki ang motibasyon ko sa simula kasi interesante ang mga characters sa Chinese. Gusto ko ang visual learning. So, nakaka-excite. Pero pagkatapos ng 2 taon, 3 taon, at may COVID, so hindi pwede pumunta sa China o sa Taiwan. Hindi pwede kumausap sa mga iba't ibang tao. So, hindi ko pwedeng gamitin yung lengguwahe sa meaningful na paraan. So, hindi tugma doon sa dahilan ko. Dahil yung dahilan ko para kumonekta sa mga Intsik sa Pilipinas. Pero umalis ako ng Pilipinas, meron COVID, so hindi pwede gawin yung dahilan ko. So, kaya mahalaga ang dahilan. At pareho sa Japanese, nag-aral ako ng Japanese kasi may maikling trabaho ako sa Japan. Pero hindi malalim ang dahilan ko. So alam ko na yung trabaho, 1 o 2 buwan lang. So pwedeng mag-memorize ng mga pangungusap, ng mga greetings, pero hindi talaga kailangan na aralin talaga ang lengguwahe. Hindi kailangan aralin ang mga characters, ang pagsusulat. So, hindi malalim ang dahilan ko sa Japanese. Kaya, pag-alis ko ng Japan, nakalimutan ko na agad lahat. So, hindi malalim ang dahilan ko. Hindi sapat ang dahilan ko. At pareho sa Kapampangan, matagal kaming tumira sa Pampanga. So, naiintindihan ko ang Kapampangan. Malaki ang exposure ko sa Kapampangan. Pwede kong maintindihan halos lahat, pero hindi ko ginagamit. Hindi ako nagsasalita kasi hindi kailangan. Walang dahilan. Dahil marunong magtagalog ang mga tao. Pero sayang kasi magandang lengguwahe at maganda ang kultura ng mga Kapampangan. Kaya yun, wala akong dahilan. Kaya hindi ako talagang natuto na magsalita ng Kapampangan. So, para sa'yo na nag-aaral ng Tagalog o ng ibang lengguwahe, kailangan mo ng dahilan, ng malalim na dahilan kung bakit ka nag-aaral ng lengguwahe. At isang payo ng polyglot na si Luca Lampariello, sabi niya mahalaga ang vision. So, kung nag-aaral ka ng Tagalog, mahalaga na may vision ka kung ano ang gusto mo makamit. Halimbawa, sa 2 taon, yung vision mo ay fluent ka sa Tagalog at pwede mong kausapin ang nanay mo, ang mga kamag-anak mo sa Pilipinas sa Tagalog. So, yun ang malinaw na vision. Yun ang malinaw na dahilan. Malalim na dahilan. At mas maganda kung yung vision mo ay merong emotional connectivity, sabi ni Luca. So, kung maganda ang dahilan, malinaw ang vision na merong emotional connectivity, so halos sigurado na hindi ka mag-fail sa pag-aaral. Sigurado na magtatagumpay ka. Siyempre kung tama ang paraan mo ng pag-aaral. So yun lang ang isang siguro payo at paalala na mahalaga ang dahilan. At lagi mong isipin, alalahanin kung bakit ka nag-aaral ng Tagalog.
Yun lang. Salamat sa oras mo. Merong transcript kung kailangan mo. Merong tayong Patreon kung gusto mo sumuporta sa podcast. Salamat at paalam.